Paano nga ba natin ginagamit ang ito, iyan, at iyon? Halina't pag-aralan natin ang wastong gamit ng mga ito. Panghalip pamatlig. Ang mga salitang ito, iyan, at iyon ay ginagamit pamalit o panghalili sa mga bagay na itinuturo. Ito ay ginagamit kung ang bagay na tinutukoy ay hawak ng nagsasalita. Halimbawa, ito ay aking suklay. Ito ba ang nawawala mong pitaka? Ang kwadernong ito ay ginamit namin kanina. Napakaganda naman ng bag na ito. Iyan ay ginagamit kung ang bagay na tinutukoy ay hawak ng iyong kinakausap. Halimbawa, iyan ba ang suklay mo? Napulot mo ba ang pitakang iyan? Iyan ba ang bag na bigay sa iyo ng iyong nanay? Iyon ay ginagamit kung ang tinutukoy na bagay ay malayo sa nag-uusap. Ana, hindi ba't iyon ang hinahanap mong suklay? Ang pitakang iyon ay sa akin. Ang kwadernong iyon ay ginamit namin kanina. Bailey, tignan mo ang bag na nasa mesa. Sadyang kay ganda-ganda. Halina't magsanay. Tukuyin ang wastong panghalip pamatlig na angkop sa pangungusap. Isulat sa patlang kung ito, iyon o iyan. Una, patlang ay aking suklay. Ikalawa, patlang ba ang pitaka mo? Ikatlo, patlang ang bag ko. Ikaapat, ang pitakang patlang ay iyo. Ikalima, pakikuha nga ang suklay na patlang. Ang wastong sagot ay una, ito, ikalawa, iyan, ikatlo, iyon, ikaapat, ito, at ikalima ay iyon.